What's up mga kapangit? Welcome back to my channel. So makisawsaw na naman tayo mga kapangit kung ano nang nangyari kay Lakas Tama, kung saan na ba siya ngayon. So kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko mga kapangit, huwag niyong kalimutan pag-subscribe, paki-like and share, pakipindot na lang din sa button bell para updated kayo sa sunod kong mga upload video. So mga kapangit, ito na mga kapangit. So kung ano ba talagang nangyari kay Lakas Tama, kung saan na siya ngayon. So alay sa <clears throat> kasawsawiro natin mga kapangit, si Lakas Tama nakalabas na pala sa kulungan, tapos umuwi daw sa doon sa Japan. So mas maganda mga kapangit kung ganyan ang nangyari. So ngayon mga kapangit, yan kasi si Lakas Tama, kung hindi pa niya ginagamit yung pagkalakas niya at saka may tama siya, hindi sana siya maging ganyan, no? Yung ginagawa niya sa asawa niya na binugbog niya, sana yung nagpa-offer siya ni Boss MG na makipag bakbakan sa ring, sa gitna ng ring ay versus sino ba yung inaano niya? Mga kapangit, balita ko mga kapangit, si Lakas Tama wala na pala dito sa bansa natin, nakauwi na sa Japan. So yun mga kapangit, yung ginagawa kasi niya na pamumugbog sa asawa niya, talagang bawal naman talaga yun mga kapangit, di ba? Kahit sino dyan, kung tunay kang lalaki, hindi ka mananakit ng babae, di ba? So ngayon mga kapangit, kung ako sa kanya, ibahin na yung buhay niya para magkaasawa siya ulit ng marami. Di ba mga kapangit? Talagang bawal naman talaga yun. <clears throat> So ako, mga kapangit, kung ako pa ang nalagay sa ano niya, yung kalagayan niya mga kapangit, yung nagpa-offer siya kay Boss MG na Tawag doon na makipag-boxing siya sa kay Boss Toyo. Ngayon, binigyan siya kay Boss Toyo na malaking halaga. Malaki na yun mga kapangit. Kasi una, sige, bigyan kita ng 100,000 para yan, makipag-boxing lang naman. Kasi ito si Lakas Tama, talagang yung trip niya, ganyan talaga yung trip niya, katulad ng doon pa siya sa Japan. Ito pala si Lakas Tama, dahil sa ginagawa niya na yung may video siya, makita niyo naman yan mga kapangit pag i-search niyo yung ano niya, yung channel niya. Kasi yung unang nakita ko yung at yung video niya doon sa Japan, nang ano siya, nang tawag doon, naghanap siya ng makipagsuntukan sa kanya. Doon ako, isa pa rin pala ako mga kapangit na bumilib sa kanya dahil sa yung ano, trip-trip lang sa kanya, kung may gustong lumaban sa kanya, yun, eh nakasalubong siya na hindi rin umaayaw, hindi umaatras. Yun, ano na sila, nagsuntukan na. Yung takbo siya kasi yung kalaban pala niya, marunong pala yun mag ano, marunong sa boxing at saka marunong sa ano, kasi siyempre yung taga Japan, nandyan talaga yung mga marunong magdepensa sa sarili. Yun, natamaan siya. Ang ginawa niya, tumakbo siya. So doon, simula doon yung nakita ko yung ano niya, bilib na bilib ako sa tao na yun. Oh, grabe talaga yung trip na to. Okay tong trip niya. Kaya isa din ako sa subscriber niya. Oh, isa din ako. Ngayon, nung ginagawa niya na nabalitaan ko ulit na ganyan, nakulong daw siya dahil sa pamugbog ng asawa niya. Parang nawala na yung ano ko. Pero hindi ko pa naman siya inano sa ano, naka ano pa rin ako sa kanya. Naka subaybay. So ngayon mga kapangit, hahamunin ko rin yan si tawag doon. Lakas Tama. Lakas Tama. Yung lakas mo at saka tama mo, kung pumayag ka na makipagbugbugan sa gitna ng ring, hinahamon kita. Doon tayo sa Battle of the YouTuber. So Boss MG, sana eh Ikasa nyo yung ano ko, Boss MJ, na sana makalaban ko yan si Lakas Tama. Ano lang, bukbukan ba? Kung sino yung, sa totoo lang ako, hindi naman ako sanay sa boxing, pero talaga sikapin ko na manalo. So, kung pwede mga, ay si Boss MJ, kung pwede, yung ino-offer mo kay Lakas Tama na 2 milyon, sana ay yan ang ano namin, yan ang premyo namin. Kung sinong manalo, sana yun ang premyo namin mga ay Boss MJ. So mga kapangit, sana ay ano ni Boss MJ na yan makalaro ko yun si Lakas Tama. So <clears throat> Boss MJ, sana makita mo yung upload video ko ngayon sa YouTube channel ko. At saka sana suportahan mo rin ako sa channel ko para magiging isa din ako sa inyo na sumikat. So, thank you, thank you na. Hingi na ako ng pasalamat sa iyo, Boss MJ. At saka sana nga ibigay mo sa akin yung ano, kung hindi siya papayag kay makipagsuntukan kay <clears throat> yung inahamon niya, ako na lang, Boss MJ. Ako ang i-ano dyan kay Lakas Tama. Lakas Tama. Mag-ano tayo, magbugbugan tayo sa gitna ng ring. Yung sa Battle of the YouTuber, sana para yung ano mo sa, para hindi ka maano sa mga tao na ikaw isa ka palang bakla. Bakit ko nasabi na isa kang bakla? Kasi babae binugbog mo eh. Dapat dito yan sa akin, hindi ano. Ay Boss MJ, sana makalaban ko yan yung Lakas Tama. Noong una idol ko yan, pero ngayon bugbugin ko yan. Tandaan mo yan ha, Lakas Tama. Sana magkaharap tayo sa madaling panahon. Okay, hanggang dito na lang mga kapangit kasi medyo mahaba na yung ano natin. No? So maraming salamat sa inyo. Boss MJ, thank you.